Okay, so let's do the morning spray. First, actually nalinis ko na eh. Pero sige, for video purposes, linisin natin ulit. Okay. Okay. Teka. Double check lang natin kasi baka meron <laughs> nakalagay ditong something. Alam ko medyo dirty to, pero meron tayong magagawa. This one is Clary Clear. Clary Clear. Okay. So, let's shake, shake, shake. 3 times a day ko to kailangan gawin. Okay. Then, yuko. And then, pasok. And then isa pa. Kailangan mapunta siya dun sa may sinus area. Okay? Tapos, wipe natin. Tapos, sa kabila na naman ulit. Ay, tumutulo siya. Ayan. Alam ko medyo dirty talaga siya, pero wala tayong magagawa. Ganon. And then, okay. Okay. Hindi naman kailangan talaga singutin mo talaga siya ng bonggang-bongga. Sakto lang. Ayan. Ano ba yan? Hindi ko na alam kung ano ba yung nangyayari. Pero sigurado ako gamot yung nahuhulog. Ah, gamot nga yung nahuhulog. Okay. So, let's punas-punas that. And, ayoko sana lumalabas yung gamot. Pero, okay. Okay. Kailangan ko yan para hindi ako sipunin ng sipunin. Ay. Anyway, yun ang first spray natin for the day. Then, kailangan ko pa ng dalawang spray pa sa susunod na mga.